Mga pre, kung naghahanap kayo ng matibay, powerful, at sulit na hair clipper, ito na yun. Ito nga pala yung Kemei Hair Clipper one six nine eight. Pwedeng pwede sa lahat ng hair types. Meron siyang four-speed adjustment lever. Kaya ikaw na bahala kung gusto mo ng mabilis o mas kontrolado na gupit. Perfect to sa mga barbero o kahit sa bahay lang naggugupit. Tingnan nyo to, oh. May L E D display. Dito mo makikita yung battery level, speed, at pati yung adjustable R P M. Kaya hindi ka manghuhula kung malapit na siyang malobat. May nine thousand R P M nga pala siya. Grabe sa bilis. Smooth kahit makapal ang buhok. Tapos two thousand six hundred milliampere ang battery. Kaya pang matagalan, hindi ka bitin sa gupitan. At syempre, Type C charging na rin. Mabilis at compatible sa mga modern chargers. Kaya kung gusto mo ng malinis, poging gupit anytime, anywhere, kuha ka na ng Kemei Hair Clipper. Sulit, matibay at guaranteed na pang long term. Nandito lang yan sa basket ko. Click mo na!